Si KC Concepcion naman, pinasilip ang moment silang dalawa ng jowa niya, si Mike Wuthrich, habang nasa Europe. Pero how true na hindi raw boto si Megastar sa BF ngayon ni KC? Anong nasagap niyo dyan? Oh, hindi daw boto.
Oo, kaya pala daw sinasabi kasi may mga issue ngang lumalabas ngayon na may misunderstanding nga itong mag-ina at isa daw
Diba?
Mm.
sa mga dahilan ay hindi boto itong si Megastar dun sa present boyfriend ni KC Concepcion.
Oo, yun daw ang hmm.
Alam mo napapanood ko sa mga vlogs ngayon, madalas din magpa-interview si KC, no? Lalo na dun sa issue nung pagkakaroon ng reunion show o reunion concert ng mga magulang niya, di ba?
Oo, sabi.
Mm.
So, kung ano man yan, parang feeling ko may something talaga sa mag-ina.
May something talaga, may pinagdadaanan talaga ang mag-ina.
Oo, may pinagdadaanan talaga sila. At kung ano man yan, hindi naman ito ang first time na meron silang misunderstanding.
Meron.
I'm sure magpamilya yan, di ba? At the end of the day, pipiliin pa rin
Sila-sila pa rin.
Oo.
nilang
Pero bilib
Pero,
magkasundo.
ako kay KC sa totoo lang, ano yung pagtanggap niya o yung
okay.
Oo.
pagsagot niya dito sa issue na ito, maingat pa rin siya, Mildred.
Correct.
Hindi katulad ng iba na mag-aaway-away talaga sila, 'di ba?
Oo, oo.
Yun yung interview.
Pero si KC ang ingat-ingat niya.
Correct. Yan yung interview sa kanya ni
Correct.
Mm.
Ogie Diaz, eh, di ba?
Oo.
Oo, hindi lang.
Although sinabi niya na wala daw perfect na pamilya,
Oo, mm.
Oo, alam mo, sobrang ano, bilib ako sa kanya na
di ba?
Yes.
isa sa pinakamababait na artista talaga si KC para sa akin.
At saka matalino siya mag-handle ng mga sitwasyon na ganito.
Yes, oo.
Correct. Pero sana maging okay pa. Pero sana lang hindi sa nakikialam ko kay Ate Sharon, kung siya ay hindi pabot o hindi siya boto sa boyfriend ni KC, sana pabayaan na lang niya kasi malaki na si KC, matalino.
Mm. Oh, kay ate mo. Oh.
Alam naman niya yung pinasok niya.
Mm.
Kung sa tingin niya ba, worth it ba tong boyfriend ko ngayon, di ba? Sana wag na lang, kung totoo man, sabi mo
Kung totoo man.
Oo.
nga, kung totoo man yan.
Oo, oo, hindi natin kino-confirm.
Although, dapat nandun pa rin yung payo ng isang ina para kay KC. Ngayon, nasa sayo na kung pakikinggan mo ako.
Yes.
Pero yung sasabihin na hindi disgusto, baka hindi naman totoo na hindi siya pabor. Meron na siguro talaga silang problema ngayon, di ba?
Mm.
Yeah, at in fairness din naman kay Megastar Sharon Cuneta, maingat din siya sa pagsagot sa
Correct.
Oo.
sinasabing may something sila o alitan ng kanyang anak.
Correct.
Yes.